Ang isang pamilya dumadaan talaga minsan sa pagsubok. Siyempre, ang pamilya rin naman ang nagdadamayan sa oras nga ng pangangailangan. Kaya minsan kahit hindi magkasundo at nagkakaroon ng tampuhan ay sila-sila pa rin ang magkakasama. At eto nga mga mare, tamang kwentuhan nga lang din kami dito. Siyempre, araw-araw nga natin mga mare problema ang ulam kahit naman may ulam. Kaya sabi namin eto nga ilabas yung mga ulam na matitigas nga sa freezer. Tapos sila naki nga mga mare ay bibili naman nga ng gulay. Dahil napag-isipan na nga lang ngayong araw, ang uulamin nga natin ay sinigang nga na hipon. Marami rin talagang nakakapansin ang hilig nga daw natin sa sinigang. Sa totoo lang mga mare, hindi naman mahilig pero kaya lang ay lang talaga yung madalas alam namin <laughs> ulam lutuin. Di na nga sila lumayo, dito na nga lang sa madalas nga nating binibilihan kasi ito lang naman yung bibili natin mga gulay para sa pangsigang. Nung araw pala na to mga mare, linggo. Kaya walang trabaho, pahinga nga lang yung mga gumagawa sa kabila. Abay, swerte ko't nakita ko nga tong dalawang maglola kaya tinawag ko, tingnan nyo naman no. Alam nyo bang si Chucho, alam niya kung sino nagpapakain sa kanya. Kaya alam niya rin nga mga mare na aalis nga ang lola niya kaya naman ayan, tuwang-tuwa na naman dito. Pero hindi nga siya <laughs> pwedeng sumama kasi si mama gusto nga daw sumakay sa motor nga ni Pangit. Dahil hindi pa nga daw niya mga mare nasusubukan kaya naman ayan, sumakay na nga siya. Syempre hindi na ako sumama para kuhanin yung opportunity na yan para naman kay mama yan kasi gustong gusto niya nga. Sabi ko sa inyo minsan parang bata si mama, simple lang kaligayahan yan mga mare. Hindi nga siya mahirap pasayahin kaya naman and for sakay-sakay nga siya, sige. Pero ang totoo niyan, dyan lang naman yan mga mare sa labas, bibili lang naman ng kung ano-ano yung dalawa na yan. At eto nga, nagkasalubong pa nga yung dalawang ngiti-ngiti oh. Akala mo tuloy first time lang ni mama mga mare sumakay nga ng motor. Si tatay naman takot nga yan mga mare. Ayaw niya nga mga mare sumasakay sa mabilis mag-drive nga ng motor. Si tatay kasi mga mare sobrang matatakutin. Advance mag-isip ganun, kaya naman talaga namang mas malakas yung loob ni mama. Kaya pagdating sa pagmumotor ay talagang go na go si mama. Marami nga nagsasabi na ibili ko nga to si tatay ng motor, eh takot nga pong mag-drive. Pero balak ko nga mga mare, ibili nga siya ng bike. Katapos wala nila nun mga mare bumili, dito naman nga sila pumunta. Dahil sa wakas nga marami na naman nga tayong sabay-sabay sa pananghalian at tiyak na mabubusog nga tayo. Nung mga oras nga na to, nagbo-voice over na nga ako. Kaya buti na lang andito nga sila Ate Lerma kaya sila na muna nga nag-asikaso dito. Kailangan ko kasi talaga mga mare natatapos yung voice over ng mas maaga. Tulad nga ng sabi ko sa inyo, etong hipon na masarap ang ulam nga natin. Buti nga mga mare nakabili sila ng kamatis, napakamahal ng kamatis pala ngayon. Nakakita ko tatlong peraso mga mare 66. Marami nga rin sila mga mareng biniling gulay. Dahil alam naman natin ang sinigang masarap napakaraming gulay. Kaya eto nga si Ate Lerma, inaasikaso na nga niya. Alam ko rin na maraming nakakamiss nga dito mga mare sa pagbablog nga natin dito sa ating munting bahay. Kasi nga aminin nga natin sobrang madalang na nga lang talaga itong makita. Minsan saglit na saglit nga lang.
Wow, tingnan niyo naman mga mare, akala mo naman kaldereta, kulay kaldereta kasi, pero tingnan niyo ang sarap-sarap na nga niyan. Kaya ito rin mga mare, naisipang iluto dahil napakabilis nga lutuin nga ng hipon na to. Syempre, kapag nga walang sinigang mix, eh hindi matatawag na sinigang. Kaya ayan si Ate Lerma, naglagay na nga rin mga mare. Marami din kaya nakakamiss kay Ate Lerma. O si Onsay, ang sipag for today's vlog. Kakauwi nga lang din niya nga dito mga mare, may pinuntahan nga siya ilang araw. At sa wakas nga mga mare, tapos na nga ako at uminom muna nga ako ng tubig kasi nawawala na ako ng boses. Kaya natulala na nga lang ako mga mare, sakto na masabi kakain na nga daw. Hindi pa nga sana kakain kasi hindi naman talaga ako mga mare nagugutom. Dahil bago nga sila dumating, eh maaga pa lang nagsaing si mama kaya kumain na rin ako ulam itlog. Kaya sobrang konti lang din talaga mga mare ng kinuha ko. Kaya ayun, medyo malungkot nga ako dyan kasi masama ang pakiramdam ko. Marami pala nakapansin na uminom nga ako ng gamot. Yung Biogesic ngayon mga mare, nireseta rin naman sa akin yun ng OB ko kaya pwede naman daw. Kasi diba sabi ko sa inyo, nakwento ko sa inyo nung nakaraan na palaging pala sakit ang ulo ko. Kaya nagtanong nga si Pangat sa OB ko kung ano nga daw ang pwede kong inumin kapag nga sumasakit ang ulo ko. Ang sabi nga ng OB ko mga mare, Biogesic nga daw. Kaya nung binili ko mga mare. Sa totoo lang, hindi naman talaga ako dapat mga mare iinom ng gamot pero masama na nga talaga yung pakiramdam ko. Yung parang hindi ko na kaya kasi sobrang ingay ko na nga. At eto nga yung inaantay na nga nung ilan mga mare nagtatanong bakit wala dito ang Marlene and family. Ngayon nga mga mare, napagdesisyon na nga na mag-usap-usap na. Mga mare, masasabi ko ay okay na nga kami. Kaya sa mga magtatanong, okay na mga mare. Makikiusap lang po kami sa lahat po na nang babash sa amin parehas ay pakiusap lang po, huwag niyo na po kaming i-bash parehas. Dahil totoo naman mga mare, ang pamilya magkakaroon yan ng tampuhan pero sa susunod sila pa rin naman ang magkakasama. At hindi naman talaga mga mare nawawala ang tampuhan sa isang pamilya. Sa totoo lang. Hindi na nga namin mga mare sasabihin lahat-lahat pero okay na po kami sa mga magtatanong dyan. Maraming maraming salamat po sa mga nagdasal para sa amin at syempre sa mga nang bash na rin. Dahil tulad nga rin ng sabi nyo, ang vlogging ang pinasok namin ng trabaho, natural lang may basher. Kaya may natutunan nga din kami dito mga mare, na dapat ang pag-uusap nga ng problema ay hindi sa social media kundi nga sa personal. Kaya okay na okay na nga kami at nagkasundo na nga ulit. At eto nga si tatay mga mare, maaga pa lang yun, wala na. Pero okay lang naman mga mare, lakad niya ngayon, tuwid na tuwid, hindi pa nan mga mare pasuray-suray. O tingnan niyo naman no. Yung ko lang napansin mga mare, nagpakulay pala siya ng buhok. Nagpakulay ng buhok mga mare, pero nasabit nga. Kaya sobrang daldal nga niyan mga mare. Pero ang nakakatuwa nga kay tatay, sobrang laki nga ng pinagbago niya. Hindi na nga siya katulad mga mare dati no, talagang hahabulin ka. Talagang mga mare, ang isang tao kapag gusto magbago ay magbabago yan. Kaya eto, tamang kwentuhan na nga lang din kami dito nila Ate Marlene. Tulad lang din naman ng ginagawa namin dati. Pinag-uusapan nga namin dito mga mare about nga dun sa gender reveal. O siya, sasabihin ko na nga rin para nga sa magtatanong ulit, yung sa lupang tinatanong nyo, okay na po yun. Kasi alam ko nga may magtatanong, ipagpapatuloy nga ulit nila Ate Marlene.
Kaya mga mare, wag na kayong mangungulit o mangbabash ha. Napaliwanag na po namin sa inyo, hindi na nga lang detalyado. Nagpaalam na nga rin kami kay Ate Marlene kasi wala rin tulog si Pangit. Kasi mga mare, kapag mahaba nga yung ini-edit niya ay talagang ilang oras nga, kaya minsan madaling araw na yun bago matulog. Kaya sabi niya magpapahinga muna nga daw siya saglit, kahit saglit nga lang. Syempre ako din mga mare, magpapahinga din ako. Kinagabihan nga mga mare, eto na naman munting salo-salo na naman nga. Kung hanapin niyo si Ate Marlene, maaga na nga silang umuwi. Magbibigay pa nga rin tayo ng munting regalo basta naka-follow at sinishare ang ating vlogs. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyong mga mare. Paano ba yun? Bukas na lang ulit.